Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang may sinabi nga daw po si LeBron James sa kanyang anak na si Bronny James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga daw po ng kontrata ang isa sa mga target sana ng Los Angeles Lakers sa free agency market. Inamin nga po mga katrops na LeBron James na sinimula na nga po talaga ng Lakers ngayong linggo ang kanilang practice para paghandaan ang pagsisimula ng training camp at ng preseason. At dito nga po sa unang pagkakataon ay nakasama at nakalaban na nga po niya sa loob ng court ang kanyang anak bilang isang professional. At inamin nga po niya sa harap ng media na may ilang mga pagkakataon nga po sa kanilang practice na nawawala siya sa focus. Hindi rin naman nga po siya sanay na nawawala ang kanyang focus sa tuwing nasa loob siya ng court. Sadyang nadadala pa rin nga po siya nito since hindi pa rin naman nga po siya makapaniwala na makakasama na nga po niya sa isang team ang kanyang anak sa darating na season. Kaya maituturing nga po niya ito bilang napaka-unbelievable na taon sa kanyang N B A career. Ibinulgar na rin naman nga po nito na grabe na nga pong ibinibigay na effort ni Bronny James sa kanilang mga ginagawang practice ng mga nagdaang araw. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga daw po ng kontrata ang isa sa mga target sana ng Los Angeles Lakers sa free agency market. Dahil nga po mga katrops, papalapit na ang pagsisimula ng media day, training camp, at ang preseason sa N B A ay nagkaroon na nga pong ilang mga koponan ng player-only training ng mga nagdaang araw, maliban na lamang sa Lakers. Yes, diretso training nga po ang kanilang mga players kasama ang kanilang mga coaches upang sa ganon ay makabuo sila dito ng chemistry at makagawa ng game plan para sa kanilang mga laro sa susunod na season. Ngunit kahit man nga po mga katrops papalapit na ang season, ay marami pa rin naman nga pong mga manlalaro na kasalukuyang available ngayon sa free agency market, kagaya na lamang ni John Wall, Markelle Fultz, Isaiah Thomas, Dennis Smith Junior, Victor Oladipo, DeMarcus Cousins, Dwight Howard, T J Warren, Juan Toscano Anderson, Doug McDermott, Wesley Matthews, Isaiah Livers, Nassir Little, Kevin Knox, Danuel House Junior, Justin Holiday, Reggie Bullock, Oshae Brissett, Thaddeus Young, Isaiah Mobley, Jae Crowder, Robert Covington, JaVale McGee, Bismack Biyombo at si Lamar Stevens. May ilang mga free agent na naman nga po ngayon na humabol pa sa darating na season, kagaya na lamang ni Nassir Little na tuluyan ang pumirma ng kontrata ngayong araw sa koponan ng Miami Heat.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.